Uy, mga pare at mare, pag-usapan natin ang isang bagay na siguradong marami sa atin ang nakaka-relate, yung mga usapang puro bansag na lang. Alam mo yung kaibigan mong dati, ang daldal niyo, laging nagkukumustahan, pero ngayon, parang, "Uy, bes," o "Yo, pre" na lang ang naririnig mo. Tapos, wala nang kasunod, wala nang kuwento. Nakakainis, di ba? Pakiramdam mo, ikaw na lang yung nagsasalita. Tapos siya, tahimik lang, parang ikaw pa yung nagpapatawa sa sarili mo. Pero siya, walang reaksyon. Minsan, maiisip mo, ako na lang ba yung nagbibigay effort dito? Pero eto, totoo lang, huwag mong masyadong dibdibin. Hindi ibig sabihin na bobo ka kung nag-reach out ka pa rin. Minsan kasi, natural lang na magpakita ng pagmamalasakit kahit hindi na kayo gaanong malapit. Pero, kung napapansin mong puro bansag na lang talaga, tapos wala nang sagot, baka oras na para mag-move on. Hindi mo kailangan ipilit ang sarili mo kung ramdam mong hindi ka na pinapansin. May mga tao talagang dumadaan lang sa buhay natin. Kung hindi na nagwo-work, huwag mong gawing problema sa sarili mo. Hindi ka talo. Hindi ka bobo. Baka nga mas maganda pang ilaan mo na lang ang oras at lakas mo sa mga taong gusto ka ring kausap. Alam mo yon, yung madali lang ang usapan, hindi lang puro pre o sis. Sa huli, ikaw pa rin ang dapat mong unahin. Kung hindi ka na masaya sa mga usapang puro bansag lang, chill ka lang. Marami pang ibang tao dyan na mas karapat-dapat sa effort mo. Kaya sa susunod na matrap ka sa ganyang usapan, tandaan, hindi mo kasalanan. Mahalaga ka, bro.